Maayong adlaw kaninyong tanan. Andito tayo ngayon sa High Ridge, Cagayan de Oro City na kung saan first time ko nga dito kasama ang mga bakla. Thank you so much, Ate Marie Villarosa. Tara na, tikman natin ang kanilang mga pagkain at libutin natin ang lugar. Feeling guwapa.
Thank you, Kazi, for my dress.
Ah, talaga. Ah, talaga.
Kanang kusa or kuan
Siya nag-offer kay
Nag-offer ako kasi kita ko naka-orange na naman siya.
Most prestigious.
Kasi susuotin yung orange, mukha siyang ano, pumpkin. Ngayon, avocado na po siya. Avocado nga tagak. So ito naman po ang gasol.
Wow. Pero social kay kadyo, ma'am.
Ang social mga yan. Principal sa Smudge.
Saan ka pupunta, Merkado? Ah, Mo na na.
Ewan ko. Ano ba naman yan?
Mo na na.
Bayot, nagpagwapa na po siya. Ayan, ayan yung pansin na pag-ayo ha.
Ah, sige, gusto niya kuan.
Masyado na siyang feeling masyado, guys. Oo.
Si Captain Bernardo.
Oo.
Ano ito si Daniel Padilla.
Oo. Ikaw yung, sino kayo?
Ah, kanang mapansin.
Simple lang.
Uy, uy, uy.
Agi ka pa si Bolman si Uyong.
Ganda ni Uyong ngayon.
Buhok mo. Galing galing sa Bohol ako.
Kabila din mo ang gulo.
Galing ka Bohol? Hello. A very endangered species. Tarsier.
Ano lagi ko?
Ano lagi pansin na lagi kay pasikat.
Ang gwapa.
Ayan po si Archie. Nag-aaway na po ang dalawa mga, ayan mga taga-baybay talaga guys. Nga war freak talaga yun sila.
Yes, correct.
May malilate ka na sa yung grand finals, a monthly finals.
Kaya pa ta makadaog kay sipon man.
Monthly.
Kayo di magkalaban.
Sa man ni, wa pa din man ang kalibutan.
Hala, very aesthetics. Wow. Dito ang maganda na picture, dapat patindog. Oh.
Sige, Aura. Aura. Aura.
O, di ba maganda dito?
Kasi na nako.
Di magkakabalugbasa gyapon. Ginoo ko murag naram sa merkado gyapon. Ito sila sa oh, video picture picture please.
Sige, G. Anesthesia. Sige, G. Aura, ano niya? Aura. Sige pa. Favorite ka na.
Wala man ta sa tops. Mana? Wala na? Ako pa. So,
Ay, naman may cafe.
Ayun na po sila. Ah, yan pala. Punta na tayo doon. Anong itsura sa loob? First time.
Hi! Okay na mag-video to.
Table for 50.
Merry Christmas! Hi!
Baby, baby. Thank you. My God.
Oh. Hi! Tugnaw gid dire. Takto gid ang nga nag-jacket. Hi! Ay, dito yung maganda oh. Dito.
Di na sila katong
Ganda dito oh. Kita-kita yung wow.
Perfect!
Wala niya na-appreciate ang place di bakang kay Sudan nag-appreciate diretso. Patay gutom. <laughs> Ay, siya nga. Mut kay Sudan. Ako port. Sige. Ay, wagi kay pangit kay wagi.
Thank you. Pwede pa selfie?
Wow. Ganda na. Hindi, lapit talaga. Ay! Ano ba ni Uy? Pakalat-kalat. Ba naman yan? <laughs> Wow! Wala, they're developing the Turbanes. Ang ganda, no? Mas maganda to siya kasi mas malapit siya. Tanaw na tanaw mo talaga. Para siyang Tops of Cebu, pero
Mas higher than Tops, no?
tsaka mo parang feeling ko mas safer yung itsura niya.
Oo,
kasi nasa land talaga siya ba? Isa kasi nasa ilalim natin kasi di ba parang halo yung ilalim.
Correct.
Nakakatakot. Pero ang ganda din. Meron din silang, ano tawag nito, binocular. Ano tawag nito? Telescope. Ano yan, Teng? Wala?
Kailangan og kuan 5 ah.
Ah, magulog-gulog di ay.
Kailangan 5.
Ginoo ko mo kwarta.
Ang ganda dito guys, sa sobra eh. Ay, nagkapre. <laughs> First time na mo.
First time pa rin niyo dire?
It's our first time.
Ang ganda dito. Ay, napakalat-kalat na si Kuan oh. Cha? Malak ka. Guliton ko sa imuha ha. Bayot, sige dupa-dupa jigjig ganina naman sa entrance uy. Ay, yung ganun gusto ko oh. Ayan oh. Doon tayo sa flowers. Kasi very beautiful siya. Ay, bougainvillea pala siya. Ala, totoo pala siya. Real flower pala siya. Ito yung gusto ko. Ah, papagawa ko ng ganyan. Picturean ko nga yan. Kasi gusto ko itsura na ganyan. Ganda niyo, oh. Ginoo ko. Ang ganda. Ang ganda niya, Tina.
Yan dapat, tsaka dapat, oo.
Totoo siya?
Tsaka dapat ganyan yung bakal.
Oo, ganito dapat siya. Ah. Tsaka, di ba, yun, oh. Ganda niya.
Tsaka yan o, yung puno naman ganda ko.
Mm-mm. Very attractive yan sa malayo.
Correct.
Ay, nakita na may naguan, Jeg?
Nakita na niya nga nagpumublae.
Tanaw gali. Kita galing itong e-houses. <laughs> What the guys, Scarlett?
Eh, tutok pa mo gud mo mata.
Wala, uy. Ha? Ngi, tanaw gali kita gani bating no.
Mao?
Katong e-house nga nana ba? Na mag-zoom na ha?
Mao?
Oh, di ba? Eh, pataas gamay. Ginoo ko sa kita. Tanaw ka, Jeg.
Tagay na ko. Nga wala siya gugma sa imo.
Di ba? Buang bug ka. <laughs> Wow!
Brenda! Hi, Mom!
Sabi ko kanina. Yung mga single dyan, solo na lang. Oh! Oh! Wow! Nay, wala na gana mo istorya kay gutom na kaayo.
Nana ba siya
Hi!
Ate Marie.
Andito na naman kami.
<laughs>
Malate yung anak ko.
Pwede mo ito maghingi-hingi kasi.
Kaya nga.
Naalala ko na rin yung Singapore natin.
Baby back ribs. Baby bakla.
Oh my God, there's a bit.
Para-paraan ng pagkakatao. Uy, baka bawal lang dito ah.
Pwede pala yung ganyan mga
Hi! Oh, I'm oily na. They're English, guys. Thank you.
Your English? What's your name?
They're Englishing?
What? Your name?
What?
Zoella.
Zoella, and you are?
Zina.
Zina.
Zina and Zoella.
I am Brando. Bye-bye. Thank you.
Ito naman ay nilasing na pala.
Nilasing na ba?
Dito sa gitna.
Kabante katong nakamata ka.
Siyempre, rice is life.
Ay, oo. Ayan, dito. Thank you. Bakang! Grabe si Bakang, ha?
Yawa pa naman nagkamay naman.
Kain na na.
Wala silang future.
Ay, bakang! Yawa!
Kang, sige pa, Kang.
Sabong sa ko ano?
Ano na siya, ha? Sige pa, Kang. Sige pa, Kang.
Sige pa kang.
Sige pa, Kang, go.
Ayo, ikaw yung, ayo, ikaw yung.
Go, Jel.
Ayun.
Easy raman?
Sabi? Dili kayo.
Diretso ba? Ah, murag yung nakakaubuan.
Dili ka. Bakang, bakang, sabi bakang.
Sige na sad, Kang. Oh.
Wala kayo kay Amanda, beauty queen. Bayot di kinamot.
Bayot!
Bayot, kinamot.
Ginoo ko. Patukan na. Da lagi. Tukan ka lagi.
Ay, ako babae, may kumukao.
Naman yung be.
Sabi ko ba ang gulay?
Scarlett. Scarlett, kinilaw.
Na.
Ay! Parang nahirapan ka, ma'am.
Teka lang, ano ba to?
Wala man, ayaw man.
Sinugba.
Ba?
Belly, belly. Ha? Pork belly, akala ko fish belly.
Ay, Parang arte mo kumain ngayon.
Ano.
Kasi nahahawakan ng daliri ko. <laughs>
Ah, yun pala yun.
Babae-babae talaga pag banda.
Huh?
Kapoy eh.
Mga ganyan sa farm ko eh.
Oo.
Pagod mo tinidor?
Nanibago tayo sa ano ni Ma'am Cindy.
Kana.